Nagsimba kuno ta og rebulto, nagsimba kuno ta kahoy. Ako nang ibasa ang Catechism of the Catholic Church. We do not worship as God, but we honor them. But we honor them. Irespeto ta kay balaan man ang butang.
Okay, naimbag nga rabii yo amin kabsat ko dita. Magandang gabi sa lahat. Ito po, bigyan ko ng pansin at komentaryo. Itong sinabi ng mga CFD dito at yung pare na Darwin Gitgano. Eh, sabi niya, yung mga images, <clears throat> eh, hindi raw bawal. Yung mga imahe, hindi raw bawal, sabi niya. <clears throat> Kasi, ang sabi niya, ang Panginoon raw eh nagpagawa. Mali ba daw yun? <clears throat> No? May mga bagay na hindi niya naintindihan kasi ito, iba yung pinagawa ka ng Panginoon at yung gusto mong gawin. Eh, dapat maintindihan niya. Eh, sa Exodus chapter 20, bawal talaga. Ayaw ng Panginoon na gumawa na kahit ano. Pero sabi nila, eh, i-forward mo lang sa 25, nagpagawa ang Panginoon. Pero kung tingnan niyo, mga kapatid, ito po ang nangyari. Si Moses pinagawa ng Panginoon ng kerubin. Kaso lang, hindi naman yun para sambahin, para yukuan, o kung ano-anong gawin mo doon. Eh hindi po talaga. Eh kaso, ang ginagawa ngayon, gumawa nga sila, gumawa sila ng mga imahe, hindi naman sila inutusan ng Diyos. Ginamit pa yung Ezekiel 41, 17 <clears throat> to 20. Ayun po para decoration. Si Moses inutusan ng Diyos na gumawa ng kerubin for decoration sa Ark of Covenant. Yung sa Ezekiel naman, ayun ay decoration din para sa templo. Hindi yun para sambahin. Kung titingnan niyo, mga kapatid, sa Deuteronomy chapter 5, 7 and 8, sabi doon, huwag kang gagawa. Ano ba yung hindi ipagawa ng Panginoon? Yung mga kahit anong mukha o larawan sa langit at sa lupa. Yun ay ayaw ng Panginoon. Pwede kang gumawa, ngunit huwag mong sambahin. Yun ang sabi ng Panginoon doon kay Moses, gawin mo ito. Katapos, ilagay mo doon sa Ark of Covenant.
Yun ay para decoration. Kaya mali po ang pagkakaintindi ng mga Katolikong ito. And again, sana ayusin nyo yung pagtuturo nyo at pag-uunawa nyo sa Biblia kasi hindi nga talaga magandang tingnan. Marami kayong dalhin sa impyerno niyan. At hindi po tama <clears throat> na gawin nyo yung hindi naman inutos ng Panginoon sa inyo. Okay? So kayong mga faith defender dyan, mahal namin kayo, kaya ayusin nyo naman yung pagtuturo niyo. At saka yung pare na si Darwin Gitgano, sana ayusin mo naman yung pagtuturo mo rin. Kasi padre ka na pa naman at tinatawag kang reverend. Kaya <clears throat> huwag mo sanang dalhin yung mga tao sa impyerno. Kapatid, payong kapatid lang yan. Okay? So, <clears throat> yun po ang opinion ko patungkol sa sinasabi ng mga faith defender na ito, Catholic faith defender na ito, na yung mga imahe ay pwede daw na gawin, ngunit hindi naman sila inutusan. <clears throat> Si Moses inutusan ng Panginoon, kaya iba yung inutusan ka na gawin mo yan at saka yung gusto mo lang gawin na hindi ka naman inutusan. Kaya mga kapatid, sana maunawaan niyo ang salita ng Diyos na huwag kang gagawa ng kahit anong mukha, na kahit ano mula sa langit hanggang lupa.